Heto na ang sikreto ni Lolo sa pag-iwas sa rayuma. At baka hindi mo inakala, may kinalaman sa paborito nating ulam. Kilala siya sa kanilang barangay bilang Lolo Adobo. Bakit? Kasi mula Lunes hanggang Linggo, ang ulam niya, adobo. Pero teka lang, hindi ito basta kwento ng matanda na matigas ang ulo. Si Lolo Adobo, pitumpu't anim na anyos, pero kayang tumakbo paakyat ng hagdan, naglalakad araw-araw, at higit sa lahat, walang rayuma. Mga kapitbahay niya, lahat nagrereklamo ng kirot sa tuhod, balakang, likod. Pero siya, parang hindi tumatanda. Kaya ang tanong ng bayan, e anong meron sa adobo ni Lolo at wala siyang rayuma? Bago natin alamin ang sikreto ni Lolo, sagutin muna natin. Ano nga ba ang rayuma? Ang rayuma o arthritis ay pamamaga ng kasukasuan, kadalasan sa mga matatanda. May iba't ibang klase nito, pero ang pinaka-common ay osteoarthritis at rheumatoid arthritis. Sintomas ng rayuma: pananakit ng kasukasuan, pamamaga, paninigas, hirap gumalaw lalo na sa umaga. At ang masaklap, wala pa rin itong lunas. Pero pwede itong iwasan, kontrolin, at pabagalin ang paglala. Kaya importante ang tamang pagkain, tamang galaw at pag-iwas sa mga trigger. E ngayon, balik tayo kay Lolo. Ano ang meron sa adobo niya? Marami ang nagsasabi, maalat ang adobo, masama yan sa katawan. Pero si Lolo, iba ang style. Lolo's secret formula. Gamit niya, lean chicken, hindi baboy, bawang. Dami, sukang natural, kaunting toyo. Lang walang betsin, niluluto niya sa olive oil. Oo, sosyal si Lolo. Ang resulta, high in anti-inflammatory ingredients. May natural probiotics galing sa suka, bawang, the natural pain reliever at anti-inflammatory lean protein, panlaban sa muscle loss sa pagtanda. Hindi lahat ng adobo ay unhealthy. Basta marunong kang mag-adjust. Marami ang nagsasabi, maalat ang adobo, masama yan sa katawan. Pero si Lolo, iba ang style. Lolo's Secret Formula. Bukod sa Lolo Style Adobo, ito pa ang mga pagkain na pwedeng makatulong sa mga may rayuma o gustong iwasan ito.
Bawang. Natural na anti-inflammatory, isdang may omega three tulad ng sardinas, tamban. Laban sa pamamaga. Cherries, may anthocyanins, pampabawas kirot. Luya at turmeric, panlaban sa pamamaga, gulay na mayaman sa antioxidants. Pero huwag sobra sa nightshade. Kamatis, talong, kung sensitive ka. Kamote, good carbs, plus anti-inflammatory. At syempre, umiwas sa mga pagkain na pampalala ng rayuma. Processed foods, soft drinks, matatamis na pastries, fried at fatty meats. Kaya nga si Lolo pinili ang adobo, pero version niyang mas healthy. Siyempre, hindi lang pagkain ang sikreto. Si Lolo may three M formula. Maglakad araw-araw, kahit dalawampu hanggang tatlumpung minuto. Magpahinga ng tama. Quality tulog. Magpakwela sa buhay. Stress, tawa lang si Lolo. Ayon sa kanya, ang rayuma lalapit niyan sa taong laging galit. At totoo ito. Ang stress ay nagpapalala ng inflammation sa katawan. Kaya si Lolo laging chill. Nagkakape sa umaga, may playlist ng Eraserheads, at nagba-videoke tuwing hapon. Marami sa mga dating pinagtatawanan si Lolo, ngayon ay humahanga na. Kapitbahay one. Ako nga eh, iniwasan ko na ang adobo. Pero si Lolo, adobo araw-araw, <laughs> pero hindi lumalakad parang robot. Kapitbahay dalawa. Lagi kong ginagaya yung adobo recipe niya. Laking tulong sa tuhod ko. Kapitbahay tatlo. Yung anak ko, pinagtatawanan ako kasi binubudburan ko ng luya yung adobo. Sabi ko, ha, si Lolo nga o, abas pa rin. Gusto mo ring makaiwas sa rayuma tulad ni Lolo? Narito ang tips. Gumamit ng healthy ingredients, lean meat, natural herbs. Iwasan ang instant at processed food. Uminom ng sapat na tubig. Mag-exercise kahit simple lang. Magpahinga at matulog ng maayos. Maglaan ng oras sa katawan. Magbasa, tumawa, makipagkwentuhan. At higit sa lahat, huwag matakot sa adobo. Pa ang sikreto? Nasa kung paano mo ito niluluto.
Mga apo, mga kaibigan, mga lodi kong seniors, hindi porket matanda ka, e maghihintay ka na lang ng sakit. Lumaban tayo, kumain ng tama, tumawa, at mag-adobo. Sa panahon ngayon, hindi sapat na puro gamot at check-up. Minsan, ang solusyon ay nasa simpleng plato lang, lalo na kung yan ay galing sa puso at sa kawali ni Lolo. Kung natuwa ka sa kwento ni Lolo at gusto mo pa ng mga health tips na may halong kwela, i-like mo na to, mag-comment ng Adobo Power sa baba at huwag kalimutang mag-subscribe.